kay gahatag sa aton ni Pastor Ray Tagalog. Okay. Alright, okay. Check Hello, check. So, Hello, of night. Kung nangyoon, um, si sir Linden, ang yun ang desert linen dan sa sa pagtindo, dirigit at ubangan sa inyong pinalangga ang mga pamilya si nanay at tatay Pino uban sa mga anak good ni Sir Danso immediate family. and um, This will be served as our uh, special prayer for uh, you. Uh, we know uh, the and traumatic experience that you for this remaining days of 2024. 20, uh, also na asya na kami sa inyo mga kung hindi ka palang ga paliwala kami sa pagkakas Ibuti ka sa pagkampo alam sa toon special prayer sa pamilya God sa inyo Ginoong Diyos ni ini na kabuntagon una sa tanan malang kay Sir Clement Danso uban sa kainanay at katay pinin ng kabataan Ngan. tabangi bangis sila ginoon Diyos, nga taliwala ni ini ngat pangitabo ngayon ang experience